Ayan yung nakuha niya mga ngayon mga ka-LifewayPH. Sayang hindi na naman tayo nakasama. Dami na naman yung huli. Oh. Grabe naman talaga mga ka-LifewayPH. Si Ama lang talaga sa kalam. Ay! Dami niya nakuha. Oh. Samantalang kami kahapon, mga sanim na kilo lang nakuha namin. Ngayon mag-isa lang siya, mas marami siyang nahuli. Grabe naman talaga.
Subscribe.
<laughs> Grabe. Oh, Pagkasakit iwagan na ito yan.
Ah, kali ini dito.
Yan, kapanghawa. Grabe na naman yung nakuha ni Ama mga ka-LifewayPH.
Ano na be?
Ang dami na naman.
Gurami lang na niya.
Ah, gurami to? Gurami tapos ito?
Gagamas, gagamas niya si Son kay Arwan.
Guramata ko muna yung mina.
Ah, mas na Son.
Oh, paano tiukan man?
Uy, ito yung gurami.
Ay, hindi. Ito yung gurami.
Ito yung gurami.
Ah, grabe.
Uy.
Laki ng gurami, oh.
Hindi ko babasahin na ito niya gurami. Uy.
Grabe naman ang laki ng gurami.
Tingnan kinang tsinelas yung isa oh.
Oh, sing laki na. Ah, grabe, oh. Ih. Grabe naman talaga, oh.
Ito yung dalag.
Ito yung dalag.
Ay, dalawa, dalawa na ito ini.
Dalag to.
Ah, dalag yan.
Grabe talaga si Ama.
No.
Pati pa ako, isasaludo ko na talaga.
No.
Ah, gra ay, laki mo no.
Yung isa oh.
Grabe, oh.
Oh.
Oh. Mga more than one kilo. Ala.
Estimate ko ito mga three kilos.
Grabe naman yan. Oh, more than one kilo lang. Walang namatay?
One. Eh.
Grabe.
Sabi ko ano ito?
Buhos muna itong gurami, tol. Diyan, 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 dito, dito.
Hindi.
Para makita natin yung gurami. Sige, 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 tol. Please mo.
Uy. Uy.
Uy. Eh, ano mo baka ano? Baka lumipad.
Ay, sa ko sa puntara ka, lumito.
Ah! Grabe! Grabe naman talaga ang gurami ba? Uy! Grabe ang lalaki ng gurami, oh. Grabe to, laki nito, oh. Eh, grabe naman gurami yan.
Eh, no kuno eh ka kumbain mo si to.
Lalaki.
Wood.
Oh, lalaki.
Kuan tayo Ha? Kuan ka pesa na niya ko pa mapena niya gulan niya.
Grabe.
Eh, ka kuna.
Uy, yung kurang yan.
Uy ba?
Hmm.
Eh, ka kun si tuan ka to ka pa. Betang ka sini ya. Lai saya kena kurang ni, karena kalau kamu sa sana kan
Grabe naman talaga. So, benta nga natin mga kalay. Tingnan natin kung mga, mga ilang kilo to.
Eh, eh, guna kaka.
So, ay.
Kurang, kurang eh. Ya kasi kayo
Ano?
Ah, mami natin. Ko kapaluto. Mami natin.
Doang, doang apa?
Lor. Bibiyag.
Natay.
Oh? Hindi to, kaya dapat ito, kaya dapat ito.
Donani, coba.
Natin ito.
Taiwan. Oji.
Nah, mas ada ada.
Ay, so pasabo na.
Mga mata.
Tambah.
Ang butol.
Mas
Sabura mo na. Namatay sabura na sir.
Laki.
Ih.
Ya,
Ini ini natin. Ini kaki.
Hmm.
Grabe. Hindi na ito kapatimbang. Sige, sige.
Hmm.
Ano lagi pila ka kilo? Tignan natin kung mga ilang kilo yung ano, yung dalag niya.
Alwatan.
Nalwatan.
Hmm. Gurami ba? Namatay na ko yata ang mga gurami. Berani
Kasi ka na?
Ay, eh, kamu tuh.
Ano na? Timbang ka namin ito.
Oh.
Tingnan natin kung mga ilang kilo mga kalay.
Kasi orang tapi perannya mamang. Masih aman kita.
Gimana ini?
Yan lu. Tapi timbang bisa aku. Oh, timbangan tuh.
Ilan? More than eight. Pila ba may equivalent dito tani? Ambe.
Ocho cuatro.
Ocho cuatro. Ocho cuatro, sige.
Oh, so tani ya pa no to isa. Mau ka pag mo na ta.
I-transfer ka kuno dat.
Ah, hindi ka na kasi.
I-transfer ko sa. Tapos sa timbangan tayo sakto.
Sisa.
Di, ibubusan karena. Puro beli na bagi isa-isa.
Hmm. Mas lagi ba?
Ah! Tama ito mas lama sa mo sa kilo.
Ini bang kalau
Tengok kaki. Size. Bali uh, seven eight.
Hmm.
Ah, uh, seven kilos and eight grams yung isda mga kalay.
Itu ya pa mo to gumapang mo na. Timbang timbang to.
Tara, uwi na tayo. <laughs>
Mana kami stroke kay kono ta sa kiamat.
Okay, seven eight. Ah, sige. Ano ba pare koy?
Ah, nakada.
Eh, sakya boleh. <laughs> Sakya. Lu sa lipag, limipag sekali.
Limi pag.
Yeah, seven eight. Ano equivalent ng seven eight na pa, one forty yung kilo bent uh, kuhaan nila sa isda namin. one forty tapos ito tayo mismo uh, seven point eight. seven point eight. Tapos bro, yung lalaki ng gurami. Sana matag na gurami. Sige mga ka-Lifeway, maraming maraming salamat. Shout out sa inyo. <laughs>